Nasilip ng mga senador ang mga butas ng reclamation project sa Manila Bay. Posible nila kasing malubog sa baha ang Metro Manila dahil sa proyekto. Nanganganib din na mawala ng kabuhayan ang mga mangingisda. May detalye si Daniel Manalastas.
Bagamat suspendido ang ilang Manila Bay Reclamation Project sa ngayon, may babala si Senator Cynthia Villar sa pagdinig sa Senado.
Alam mo, ang worry ko sa Manila Bay, baka lumubog ang Metro Manila pag hindi nyo tinigilan yung ano niya yan, eh, reclamation na yan. Alam mo, oh, parang hindi sila naniniwala that there is a possibility na lulubog ang Metro Manila.
Ipinaalala ng mambabatas ang ilang trahedyang nangyari sa ibang bansa dahil sa kapabayaan sa kapaligiran, tulad na lang umano sa Indonesia. Anya, hindi sana mangyari ito sa Metro Manila.
Can you imagine the Philippines na lulubog ang Metro Manila? So, tapos lahat tayo dito. Di ba? Yung sinasabi din ng Manila Hotel that they're afraid kasi ang lapit nila sa ano. There is that possibility eh. Hindi imagination <laughs> lang yun eh.
Tingin naman ng ilang senador kung sa ibang bansa ginagawa ang reclamation para mapabuti ang port operations, pero dito sa atin, kabaligtaran.
Sa ibang bansa, di ba, they reclaim actually to improve their ports? Di ba ganun ang nangyari? They reclaim to improve their ports. Yes, karami-karamihan. Dito sa atin,
Reclaim to destroy the ports.
Kaya yung impression ko, we reclaim but not for the purpose of improving the port. Kasi ang purpose niyata nito, ending ito is ano to? Condo?
Humarap din sa pagdinig ang ilang port company at naglabas ng reklamo sa ilang reclamation projects.
Of the 15 reclamation projects that were there, we took exception only to four. There will be other repercussions as well in terms of our ability to serve the stakeholders.
Nasermon na naman sa pagdinig ang Environmental Management Bureau ng DENR hinggil sa reclamation project sa karagatang sakop ng Las Piñas at Parañaque.
Pwede ba yun? Ha? Hindi mo na kinoconsider kung mag-flood kami? O mamatay lahat yung aming mga <laughs> fishermen na umaasa sa Manila Bay for their livelihood? Ha? It was never considered? Ha? Ang kinonsider mo lang yung nag-apply sa'yo, na kaibigan mo?
During the evaluation, there's a third-party review committee who are
Eh, ikaw ang EMB eh.
deliberately discuss.
Hindi mo na kinonsider yon? Ha? Ba't mo ituturo na naman iba? Turo ka ng turo ng iba eh. Ba't hindi ka na lang nag-stay sa Cebu? Doon ka nakipag-away, hindi mo na pinakialaman ng Manila Bay.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.